Heto na nga palang si Kabayan ay pinaggawa ko na ng maki na order namin na tatlong klase. Sabi ko, Kabayan, ikaw na ang gumawa dahil may isang linggo ka nang mahigit. Kaya naman eto't binanatan na ng binanatan ni Kabayan ang kanyang mga order. Oh, yung mga green-minded dyan, ibang banat na naman ang nasa isip nyo. Kaya naman itong si pakner ay talaga namang ginalingan na at ginawa na ang order namin na mga maki. Kaya naman sabi ko, Kabayan, eh yung ginawa mo lang din ng dati, eh yun lang din yung gagawin mo. Kaya naman paulit-ulit lang yan hanggang makabisado mo. Kaya naman itong si pakner ay pwede ko nang pakawalan. Basta wag mo lang aalisin yung tali, baka magwala. Joke-joke lang po. At ako naman ay nandun lang sa may gilid niya para tingnan ang mga ginagawa niya. Kung nasusundan ba niya ang aming mga flavor ng maki. Kaya naman ito, todo guide pa rin ako para sa kanya. Sabi ko kay pakner eh, konting push na lang eh, pwede na kitang iwanan. At bago nga ako magpatuloy sa aking pakner na magkwento, eh shoutout ko lang tong ating mga kaibigan na si Mac Mac Reyes from Palawan at si Gilbert Feliciano ng Cabanatuan City at si Master Mon TV ng Jeddah at photographer sa mga basketball. At shoutout nga pala dyan sa mga kababayan natin sa Cabanatuan. Diyan ako nagmula sa may Cabanatuan City, sa may Any Cakes and Restaurant. Shoutout sa dyan mga kasama kong kusinero at sa Plaza Leticia. Diyan ako nagmula din sa may Plaza Leticia, yung malulupit na mga kusinero at mga chef dyan. Ay talaga nga naman, naalala ko ang mga lutuan natin dyan ay talaga namang bultuhan. Lalo na ang pag may catering, nakasalan, binyag at sabayan mo pa ng eat all you can na walang humpay na kainan. Ay talaga namang mapapalaban ka sa lutuan. At itong si pakner ay talagang ginalingan na nga para mai-out na ang aming order na maki.